Sige nga.
Pinakamagaling!
O meron kayong bagong kasama. Sino ba siya?
Si Zeus po.
Sino?
Si Zeus. Ah, si Zeus.
Ano ba spelling?
Zuse.
Di ba Zeus?
Ah, oo nga no. Kakaiba po yung pangalan niya.
Palagay mo, saan galing yun?
Hindi galing sa nanay niya.
Oo nga naman.
Oras ng pagligo at nagmamadali si Zeus na mag-shower.
Gusto mo kasama?
Oy! May boyfriend ka! Relax lang!
Ah, don't worry, walang subtitle, di nakakaintindi.
Nang makapag-shower si Zeus, mas kinilala siya ng housemates.
Meron ka mag-English? Ayan, pareho tayo, pareho tayo. Ayan, hanap mo na ang Mr. Right mo, be! Yan ang Mr. Right!
Ang dami mo,
Mr. Right ka! Ayan talaga.
Si Miho.
Nakakatuwa po kasi parehas po kaming hindi masyado nakaintindi ng English.
Ilang taon ka na nagda-dancer?
Tagal na, 6 na taon pa lang
Ay, akala ko kasi since birth. <laughs> Joke. Pitos pala nagsasayaw.
Si Richard nagpaturong sumayaw sa Hataw King.
Gusto rin po sumayaw ni Richard. So ako.
Maya-maya, binalikan ni Miho si Tommy sa task niyang turuan ito ng Tagalog ng 1 to 100.
Miho, you still haven't taught me Tagalog.
Ano daw?
Teacher mo. Sa ako.
Turuan mo daw siya mag-Tagalog.
Teach mo siya Tagalog.
Abakada naman yung ituro mo sa kanya.
I need my slippers. And unless you teach me Tagalog, I'm not gonna get them.
Ayan.
You need to understand the gravity of this situation we're in.
May tissue kami.
Baldi na lang.
May tissue ka wala.
Pag tumulong.
Bago matulog, kinamusta ni Kuya ang task ni Tommy.
You have a task for me, right?
Am I gonna do the counting now? 1 to 100?
Meron ka na bang natutunan?
Natutuna.
Natutunan.
Natutuna. Turn, Learn.
Learn.
I almost had it. Learn. Yeah, I learned it. That's isa, dalawa, tatlo, apat, lima, walong po, tapos walong pot, isa, siyam na pot, siyam. Isang daladan.
Ano yun?
Isang <laughs> daladan.
Are you talking about a fruit?
That's the fruit, right? Oh, man. Isang daladin.
Mali.
Isang dalandan.
Mali.
Dalundan. Isang dandalan. Duundulan. Duundulan. Duan.
Almost.
Isang duan.
No.
Isang daong.
Daong is a port.
Okay, that's a port. Isang daan.
Tama.
Oh my gosh. Ay, kuya, I'm sorry. Ang sakit.
What's it again?
Isang Oh my gosh. 100.
Tama. Say that again.
100.
Again.
100.
Very good.
100.
Pero syempre, hindi ka hihinto doon. Bibigyan pa kita ng isa pang task. Magbibigay ka sa akin ng pangalan ng 10 prutas sa salitang Tagalog.
Kinabukasan nagpaturo si Tommy sa mga kasama para sa kanyang task.
Well, I have to learn at least 10 fruits.
So yes, pinya, mansanas.
Piña, mansanas.
Chico, you know Chico?
Oh, Chico.
The color brown though.
Avocado. How do you say avocado?
Avocado.
Avocado.
Avocado. That's Tagalog?
No, the Tagalog is avocado, but in English, avocado.
Dahil sa task ni Tommy, may naisip na task ang housemates para kay Miho.
Ano sa English yung mansanas?
10 Prutas Sa English.
Apple.
Mangga.
Ikaw. Ikaw. Oh my God.
Avocado.
Avocado.
Walang T.
Avocado din.
Avocado.
Ah, ito. Ubas.
Grape. Woo!
Galing. Iba yan yung reaction mo kapag may sasakyan. Bus.
Oh my God.
Oh, Roger! Hindi ka talaga na, oh, buksan ng jokes.
So it's his turn to stop.
Ah, baliktad! Wow!
Baliktad siya.
Okay, we cannot speak, but you can talk.
Yeah, now I can talk.
18 years old ka?
18. Yes.
Nice
to meet you.
Nice to meet you too.
Miho's mine.
Wow!
Susunod!